Ayoko nga.
Bye. May pinatutunayan.
Kumain na ako niyan. Yan lang.
Ang alin?
Ah, coffee.
Kumain ka kahit konting kanin.
Hindi ako kakain. Final answer. Magbihis ka muna.
Hindi, sige. Tara, kain tayo.
Magbihis ka.
Kain tayo.
Paano? Hindi ako kakain, promise.
Kumain ka.
Nope.
Konti lang.
Nope.
Konti lang.
Nope. Staring contest to. Hindi nga kasi.
Nangangalay. Hindi ko ito bago. Sumi ka sa ba? Kahit konti.
Konti lang ah. Sabi mo konti.
Hmm. Ako maglalagay.
Mm.
Hindi, kon konti lang, promise.
Hindi ako magka-rice.
Wala kang pagtiwala sa akin, ba't gano'n na reaction mo?
Kangkong lang. Kangkong lang lalagay ko.
Ba't gano'n na reaction mo?
Kasi alam ko marami kang lalagay.
Hindi.
O, yan na yun.
Hindi. Last, last.
Uy!
Last, last, last.
Kasi ba, walang rice nga eh.
Bakit? Yan. Parang konti pa, di ba?
Tama na.
Ah, sige. Okay na yan. Tapos damihan mo yung gulay kasi kailangan mo yun.
Ikaw ang kumain ng madami.
Dami na.
Sakit ng dito ko.
Saan?
Dito. Kakagat.
Hindi kasi yan yung pinaka... <laughs> Pang trabahador tong pagkain ko ngayon.
Yes! So proud.
Nagugutom din kasi ako. Ikaw, alam ko gutom ka.
Proud of you.
Hindi ka kumain ng marami. Ginugutom mo sarili mo.
Busog ako.
Busog. Basta ka naman nabusog. Sa kape. Hindi mo nakakabusog yung kape.
Sa coffee ice cream.
Hindi mo nakakabusog yun ah.
Nakakabusog kaya kasi sobra. Whew. Kasi. Wow. Kamusta ang building?
Okay naman, patapos na. Bukas pa matatapos dito. Wala ba?
Buso na lang kaya.
Magpunas ka ng pawis, please.
Hmm, hindi matawid.
Hmm, ginamit mo naman ako ng pawis na pawis.
Ay, salamat. Hindi, okay lang.
Tumutulo eh.
Ano? Buhos na natin lahat.
Paano? Okay na ba yan? Eh!
Hindi, sabaw.
Mm, okay na. Uy, okay na.
Konting gulay pa, please. Makatuloy akong nanay mo.
Bakit nanay hindi tatay? Ano?
Tatay pala. Oh, sige. <laughs> Kasi nga, kulang yung sabaw. Para ba?
Ang dami ng kanin.
Nung madami ang unti nga niyan eh, para sa ginagawa mo ngayon. Uy, sorry, ama. Madami na ako.
Okay na.
Tao nito magtoyo.
Hehehe.
Sarap ng itlog.
Hmm.
Sino ba hindi nag-itlog?
Dami. Oo, hindi ako kumain today. Grabe, namumula yung mga ano ko. Asan na? Saan yung baso natin? Ano ba yun?
Mm, ito.
Sige, hindi nakakain.
Hmm?